Hello guys! Meron po sa akin nagpadala ng twelve thousand five hundred. Saan po natin ito gagastusin? Inyo pong panoorin.
Bago po namin gastusin ang pera, nag-house to house visitation po ako. Naglibot po ako sa mga bahay-bahay ng mga katutubo. Inalam ko po muna kung kailangan po nila yung ating ibibigay sa kanila.
Nagamit ba kayo ng kulambo?
Ah.
Meron ba kayong kulambo?
Meron po lang po isira na po.
Sira na. Gusto mo ba ng kulambo?
Opo.
Nagamit ba kayo ng kulambo?
Opo naman.
Meron ba kayong kulambo? Ah, wala kayong kulambo? Eh di malamok sa gabi.
Ay, sobra.
Gusto niyo po ba ng kulambo?
Ay, gustong gusto.
Ah, gustong gusto. Sige, bibigyan ka namin ng kulambo. Nagamit ka ba ng kulambo?
Opo.
May kulambo ka ba?
Wala.
Gusto mo ba ng kulambo?
Gusto po namin ng kulambo. <laughs> Wala po kami kulambo.
Nagamit ba kayo ng kulambo?
Mm.
May kulambo ba kayo?
Butas-butas.
Ah, butas-butas na. Marami ba lamok dito?
Naku, malamok.
Ah, malamok. Gusto mo ba ng kulambo?
Ay, gustong gusto.
Ah, sige.
<laughs>
Nagamit ba kayo ng kulambo?
Naman.
Ah, may kulambo ba kayo?
Sira na nga eh.
Ah, sira-sira na. Gusto niyo ba ng kulambo?
Oo naman.
Nagamit ba kayo ng kulambo? Pero may kulambo kayo.
Sira-sira na po.
Ah, sira-sira na. Dilampasan na yung lamok. Gusto mo ba ng kulambo?
Gusto rin po.
May kulambo ba kayo?
Ano na po, sira na.
Sira na kulambo nyo. Gusto niyo ba ang kulambo?
Gusto din po ang meron.
Nagamit ba kayo ng kulambo?
Ay, yung...
Meron kayong kulambo, butas na.
Oh.
Nagamit ba kayo ng kulambo?
Oo.
May kulambo ba kayo?
Wala nga eh.
Pero gusto niyo yung kulambo?
Oo.
Nagamit ba kayo ng kulambo?
Opo naman. Pagkatapos ko nga pong mag-survey, pumunta po kami ng bayan. Sinama ko si Antukin, sinama ko din si Winlove, at sinama ko din si Kuya Tano.
Hello guys, good morning. Yan, nabili na po tayo ng kulambo.
Dahil ngayong araw ay bibili kami ng kulambo. Pagkatapos ko maglibot sa village, nilista ko ang singkwenta family na bibigyan natin ng kulambo. Kaya ngayong araw, singkwenta piraso ang ating bibilihin na kulambo. Nagdoble ang bilang ng mga lamok sa village. Dahil dumating ang tag-ulan, maraming mga batang katutubo natutulog sa gabi, walang protection sa lamok. Para iwas dengue, bumili po tayo mga followers ng fifty pirasong mga kulambo. Dahil nakikita ko po kung ano po ang pangangailangan ng mga taong nakatira sa village.
Uy love, ready na. Mamigay tayo ng mga kulambo para sa mga katribo. Tribong Iraya.
Mayroon po tayong mabait na sponsor na naghangad at nagnais na makatulong para sa mga batang katutubo. Kaya po mga followers, sinuggest ko po kung ano pong magandang ibigay pagkatapos po ng tag-ulan. Naisip ko po mga followers na mamigay po tayo ng mga kulambo dahil pangunahing pangangailangan po nila kapag sila'y natutulog. Nagpapasalamat po kami sa Panginoon sa buhay ng mabait na sponsor.
Sa pag-ibig ni Jesus, ako'y kaniyang natagpuan. O Diyos, ang makilala ka ng lubusan ay aking hangarin. Lagi kong dalangin ang puso mo't kalooban. Sana'y malaman, maunawaan, yan ang nais ko sa buhay. Ang makilala kang tunay. Kung mawawala awit at sigla sa buhay ko, sa puso ko'y tila pananalig ko'y naglaho. Kapag sarili ang sinusunod, nabibigo.
Maraming salamat po sa nagbigay po ng kulambo. Ah, malaking tulong po ito sa amin dahil paggabi po talagang usong-uso po yung lamok po talaga. Natatakot po kami dahil uso po yung dengue. Maraming salamat po sa nagbigay ng kulambo. Pagpalain po siya ng Panginoon.
Salamat po sa nagbigay ng kulambo. Pagpalain ka po.
Maraming salamat po sa mga nagbigay nitong kulambo.
O Diyos, ang makilala ka ng lubusan ay aking hangarin.